Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa lahat ng nagpapabook ng reading sa atin. Okay. Maraming salamat po. At sa mga hindi po na re-replyan, pagpaumanhin po ano, kasi masyado pong marami po talaga kayo at marami po tayong ginagawa pero hindi po kayo pinapabayaan ha. Lahat po talaga hindi lang kayang ma-accommodate, yung bang tawag, okay? So mag-up lang po kayo kung willing talaga kayong magpatulong sa atin, okay? At kailangan po lahat mag-undergo sa reading kasi doon natin sasalain kung ano ba yung dapat mong gawin, ano? Hindi po lahat yan na basta-basta magpa-reading or lalapit sa atin na tanggap na lang agad ay hindi po ganun. Tingnan, tinitingnan ko pa po. Baka hindi nyo kailangan. Okay, so tingnan natin. So, maraming salamat po sa mga bago kong alaga, sa mga bagong nagpaalaga, nagpapunsoy ng bahay. Ang dami ng yumaman, ang dami ng naibalik ng pamilya, na ayos, na bago. So, tingnan natin kung ano yung energy ng person mo ngayon. Pasensya na, paus na naman ako. Hindi ko rin maintindihan, ano. Four of Cups. Okay. Ang galing naman nito. Meron nagtitempt sa kanya ng isang bagay. Hindi natin alam to kung, kung anong temptations ba to na tinanggihan niya. Possible, ito idea lang naman. Possible, meron siyang tinanggihan na tao. Okay? Kasi kayo yung iniisip niya. Meron lumalandi. Okay? Possible. Or meron siyang offer sa kanya na talagang tinanggihan niya. Diba? Napaka-amazing po. Okay. So, Four of Cups, um, Six of Swords, the Hierophant, and the Justice. Okay. So, someone's stalking. Maring ini-stalk mo rin siya, no? Nag-aantay ka ng magkakaayos kayo. Magkakaayos naman kayo. I think talagang family. He's doing his best. Paano uh, ma-encourage. Ma-encourage ka makipag-ayos or bibigyan mo siya ng tiwala or talagang mag-uusap kayo. Meron akong nakikitang paglalakbay, pag-alis, travel, okay? Galaw, ano man ito, movement.
I think talagang paglipat din ng bahay, pwede. Paglipat ng work. I think mas doon kayo more na mag-grow. Okay? So, huwag kayong mawalan ng takot kapag lumilipat kayo sa ibang work. Mas lalong gaganda yon. Ano? So, kung nagsasama kayo, syempre maawa ka sa blessings ng person mo. Okay? Four of Pentacles. Okay. Parang meron siyang regalong ibibigay sa'yo. O, diba sabi ko sa inyo, huwag kayong matakot mag-ibang work, mag-move. Pero kung maganda naman yung trabaho ninyo at mahal nyo ng amo ninyo, hindi naman po tama yun. Okay? Kapag naging okay ka na dyan sa amo mo, edi magstay ka. Ito'y binabanggit ko sa mga taong may problema nga lang. Mm-hmm. May nakikita din ako dito, may mga taong nakapaligid sa inyo na mag-, naiinggit. Naiinggit. So, meron ka daw gustong plano, to ituloy mo. Huwag kang matakot. It's either maglabas ka ng pera or ano man yan. Anything na plano, huwag kang matakot dahil mag-grow po talaga. Wow. Overflowing ang blessings kung ano man yan. Okay. Oh my God. Oh my God talaga. Kakatukin siya ng magandang balita. Blessings. Ituloy niya daw yan. If ever maglalabas siya ng pera, babalik po ng times ten yan. Okay? Ang galing. So, if ever yung person mo, meron siyang plano or ikaw ang plano, kung, kung nagsasama man kayo, huwag mo siyang harangan. Bagkus i-advise mo siya na ituloy niya yung plano niya yan. Kasi napakaganda. Okay? Um, suddenly, yung iba mga hiwalay, mukhang naglalasing yung person ninyo. Mm-mm. Naglalasing, nagse-celebrate. Mer- pero hindi siya nagse-celebrate na komo hiwalay kayo or nag-aaway kayo. Meron lang talagang improvement sa kanya. Okay? Meron siyang kasama, maaaring kaibigan, pamilya, nagse-celebrate, barkada, anything. Okay? So, tingnan muna natin ano yung ibang tarot. Ano yung overall energy niya. Bismillah. Lord, bigyan niyo po sila ng good news. The Justice. Wow.
Kasi mabuti kang tao or mabuting tao itong person mo. So, what goes around comes around. Ibig sabihin, mapagtulong itong tao mo. Kung anong tinulong niya sa tao, babalik sa kanya. Diba? Mabait yung person mo kahit papaano. Okay. So, dumako tayo sa inyong mga reading. Kayo naman. Tingnan natin kung ano yung um, ano ng barahes sa inyo. Ito man tayo sa Oracle deck. Anong maipapayo ng cards sa inyo? Okay. Your soul is whisper love. Your ego shouts fear. Hmm. Whatever it takes, follow your heart. Kung ano man nararamdaman ninyo, sa tingin ninyong saan mapapagaan ang buhay ninyo, go lang kayo. Okay? Saan kayo magiging masaya, doon kayo. Naintindihan? So, tingnan natin kung ano yung energies ninyo this week. Pasensya na kung hindi ako makakapag-upload everyday. Pwede nyo tong paulit-ulitin, ulit-ulitin po talaga. Makiklaim nyo po lahat ng positive and financial dito. Masaya man, makiklaim nyo po yan, okay? Kahit po late na yan, okay lang po yan. Timeless po ang reading natin. I-play nyo lang po yan lahat ng video natin. Okay? Play muna natin yung in-upload ko. Okay, bismillah.
You are wealthy. You are rich. You are rich because you are happy. Your joy and your wealth are one. You are wealthy. You are rich. You are rich because you are happy. Your joy and your wealth are one. You are wealthy.
Okay.
You are rich. You are rich because you are
Tingnan natin kung ano yung
your joy
energy nyo. Lord, bigyan nyo po sila ng magandang reading. Paligayahin nyo po ang kanilang mga puso. Lahat ng gastos nila ibabalik. Times ten, babalik ang pera nila. Yung mga puso nila, yung mga mahal nila sa buhay. Naway maging masaya sila, magsasama at babalik sa kanila. Patuyuin niyo po ang mga luha nararamdaman ng mga tao na ito.
You are rich because you are
Ace of Pentacles, pareho kayo ng person mo, ano?
and your wealth
Ang galing.
are one. You are wealthy. You are
Parehong-pareho. Mm. Okay. May mga taong nakapaligid nga lang sa'yo talaga naiinggit sa'yo, ano. Hindi lang naiinggit, baka nagsiselos ito. Maaring kalaban mo yung third party or kung third party ka, kalaban mo yung asawa. Okay. So, may nakikita tayo dito na parang trinabaho kayo. Sorry ha. Alam kong ayaw niyong marinig yan. Parang inispell kayo. Parang ginawaan ng paraan para manlamig yung tao na yan. Yung asawa ninyo or yung person ninyo, may naging kalaban kayo. Meron humahabol-habol sa kanya na magaling. Hindi siya, hindi siya yung gumagawa, nagpagawa siya. Okay? Tingnan pa natin. Pero huwag ka mag-alala. Kung gusto niyo ng tulong ko, kaya naman yan. Pero again, hindi naman tayo, Diyos, ano, lakasan niyo lang paniniwala ninyo na kayo ay matutulungan. Maniwala kayo sa inyong kakayahan din na mas mahal tayo ni Lord. King of Swords. Okay. O, yun lang. Alam mo, minsan umaayaw na itong tao na ito kaso lapit ng lapit sa kanya yung tukso. Okay? Yung person mo ay umiiwas. Umiiwas siya eh. Ayaw niya na ng gulo. Ayaw niya na ng conflict. Okay? Ayaw niya na ng problema. Kumbaga. Pero ayun nga. Mukhang ginagastusan pa siya or meron sa kanyang binibigay na something, ano. Pero actually, kahit na spell siya or nagawa siya, lumalaban pa rin siya. Naguguluhan siya sa kanyang sarili na bakit ganun yung kinikilos niya towards sa'yo. Okay? So, tulungan ninyo kung kaya niyo tulungan yung person ninyo. Actually, humihingi siya ng tulong. Okay? Yung spirit ng person ninyo, humingi siya ng tulong. Kung kaya mo siyang tulungan, tulungan mo siya. Bigla siyang nagbago. Ano bang sign ng mga naspell na tao? Yung biglang nawala sa'yo na out of love, na parang imposible naman, nagmamahalan kayo ng sobra-sobra. Diba? Hmm. Nandiyan na yung parang nandidiri siya sa'yo, um, nandidiri ng ano pa, yung bang parang anong nangyari, parang hindi mo alam, parang hindi mo na siya kilala. Okay? Parang wala ka namang kasalanan ginawa sa kanya, bagkus sobrang-sobrang pagmamahal na binibigay mo sa kanya. Hindi mo siya maintindihan bakit siya ganon. Okay? So, sign, yun yung irritable siya, ayaw kanyang makita, ayaw niyang i-message mo siya, ayaw mo siyang, ayaw niyang mag-usap. Alam mo yung parang nandidiri talaga. Okay? Ganon. Parang Hindi mo ma-explain, hindi mo na siya kilala. Okay? Lagi siyang balisa. Laging, laging ganon yung kanyang actions towards sa'yo. Yun yung mga sign. Tapos, ito pa. Yung nagigising ng three o'clock A M ng umaga. Ayun. Isa yun sa mga sign. Ginigising sila ng gumagawa sa kanila. Ginugulo ang kanilang isipan. So, nag-ano tayo dito kasi bigla ako may nakita na parang matapang tong kalaban nyo eh. Baka tatrabahuin ka din, so mag-ingat ka. Huwag naman sana. Okay? So, huwag kayong matakot. Kung gusto niyo tulong ko, pwede naman. Meron dito eh. Gustong-gusto niyang, gustong-gusto mong, gustong-gusto mong bumalik yung person mo. Kahit ganun ang ginawa niya sa'yo. Ito yung mga gusto kong tulungan. Yung kahit anong nangyari, pinaglalaban niyo pa rin yung person ninyo. Ano? Kasi family eh. Yun. If ever third party ka, hindi ka naman masamang tao. Willing naman akong tumulong sa'yo. Huwag kayong ma-offend sa mga unang asawa. Hindi natin kasi sila pwedeng, uh, ano bang tawag dito? Hindi, hindi kasi natin pwede silang husgahan. Hindi lahat ng third party ay masasama. Okay? Kung meron kayong kakilala na ganun siya, wala tayong karapatan husgahan sila. Okay? May mga reason. Okay? Gaya ng sabi ko, hindi lahat sila masama. Meron ako nakikitang third party dito na wala ka nang, wala ka namang ibang gustong pangarap kundi mahalin ka lang. Wala kang balak na manira o anything. Yan. So, naiunawa ko yung mga ganyan. Okay, so, kaya nga nandito ako eh. Kung ano yung tama. Pero hindi naman, meron naman lumapit sa akin na third party masama eh. Kaya lahat talaga, sinasala ko sa reading para hindi ako magkamali. Sinasala ko through rituals. Bago ako mag-reading, nagre-rituals ako. Sinasala ko yung taong kausap ko na kung third party ba siya, deserve niya bang tulungan? Ano ba yung reason? Kasi hindi naman lahat ng asawa ay mabubuti. Diba, aminado naman kayo. Meron tayong pagkakamali sa mga asawa natin kung bakit sila nagkakaganyan. Pero syempre, hindi naman komo na niloko ka, huhusgahan ka din. Lahat ay nagagawaan ng paraan, mga mahal ko. Okay? Kailangan nyo ng tulong ko, nandito naman po ako. Huwag kayong mag-alala. Nandito tayo para tumulong. May mga umiiyak, may nakikita ako, ang bigat-bigat ng puso mo. Ano? Umaasa ka na babalik pa siya. Umaasa ka, meron siguro nag-away, hindi ko alam kung nag-away ba kayo o ano. Pero may nakikita ako na parang kailangan mo talaga ng tulong. Kasi yung person mo parang ginagawa.
Kung nakuha man siya ng sino man ang gumawa nito. Parang ano eh. Parang kung nakuha man siya, kaya pa naman. Okay? Gagawa tayo ng paraan. As long as malakas ang paniniwala ninyo, hindi kayo pababayaan ng Diyos. Prayer is the most effective. Okay? Lagi tayong magdasal. Huwag kayo mawala ng pag-asa. Okay? Please, lakasan niyo yung loob ninyo, mga mahal ko. Huwag po kayo mga, huwag po kayong pahina-hina. Okay, so may umiiyak, may nakikita ako. Sobra-sobra na yung paghihirap mo dito sa taong ito. Umaasa ka na one day na mauunawaan ka. Bigla kayong ano eh, nag-twist. Okay? Bigla kayong nag-twist, oh. Okay? Biglang nawala yung pagmamahal ng tao na ito sa'yo. Samantalang dati na-spoiled ka, dati mahal na mahal ka. Gusto mo yung bumalik na yung dating minahal mo. Parang feeling mo dalawa yung katauhan ng tao ngayon. Yung sino man ng person na ito. Yun yung feelings mo. Okay? Parang dalawa siya. Yun ang nararamdaman mo. Yung dating nagmahal sa'yo, paano kayo noon, iba na ngayon. So, wow. Like I said, tingnan natin kung anong magagawa ko. May pag-asa daw. May pag-asa. So, huwag kayong mawalan ng pag-asa. Okay? Kung buntis ka, uh, may, may nasisense akong buntis o ano man to, or suspected mo na buntis ka, mag-grow pa rin at may nasisense ako na swerte yung batang dinadala mo. Okay? Kung may bata man na kasama mo, kilala mo, ano man, swerte yung batang, batang yan. Okay? Pero, if ever, hindi ko naman minumungkahi na yun. Pag-isipan mo pa rin. Okay? Basta lahat ng bata ay blessings. Okay? Ingat po kayo ay maraming maraming salamat kung gusto niyo po ng tulong ko. May good news pa parating sa iyo, ano? Coming. Kung may business ka, mag-grow daw yan. Kung meron kang ilalabas, pareho lang kayo ng person mo. Kung meron kang ilalabas na pera, mag-grow daw yan. Miley Tarot po, ito po ang aking Facebook account. Okay? Bawal pong tumawag, bawal mag-text. Sa messenger lang po. Ito po ang aking Facebook account. Imposible pong maliligaw kayo. February four po yan in-upload. I-open yung ang profile ko. nine hundred seventy-nine. Okay? Ito po ang cover. June four, five hundred thirteen. Okay, naintindihan. Maraming salamat. Magpapasalamat. Saan to?
Hi ma'am, maraming salamat po sa lahat ng ginawa mo sa akin. Naniniwala po ako na may pag-asa po talaga. Ano to? Ah, okay. Okay. Sorry ha, hindi ko na ano. Ah, wait, wait. Magpili tayo. Na, na-swipe ko kasi, nakalimutan ko. Wait lang. Ma'am, everyday po ako nanonood sa'yo. At nalulungkot nga po ako kapag wala po kayong upload. Gusto ko lang po magpasalamat din sa'yo, ma'am. Excited po ako makita. Excited po akong makita na lagi kayo nagre-reading. Feeling ko po everyday para akong merong battery kapag napapanood. <laughs> Thank you. Kapag napapanood ko kayo, ma'am. Sobra kasing saya ko, ma'am. Ang saya-saya namin ng person ko ngayon. Sobrang tuwa ng puso ko. Ma'am, maraming salamat po sa lahat ng naitulong mo sa akin. Hindi po ako makapaniwala na may pag-asa pa kaming dalawang mag-asawa. Kahit wala po kaming anak, pinili niya pa rin po ako. At dahil yun sa tulong mo, ma'am. Sobra po akong nagpapasalamat, ma'am. I love you, ma'am. Oh. Yan yung kaligayahan ko. Yung mga nagsasucess, yung mga ginagawa natin. Okay? So, ingat po kayo. Maraming salamat. Anything na problema or ano man, pwede po kayong uh, mag-message sa akin. Okay? Bawal pong tumawag. Mag-chat po kayo sa akin messenger. Okay? Ingat po kayo and God bless you all. Sinusumpa ko itong nanonood sa akin ngayon na magiging masaya, yayaman pa. Kung may business ka man, kung ano man yan, work mo, magiging masaya ka, mag-upgrade ka pa. Okay? Lahat ng mga anghel sa kalangitan, linalapit ko po ito. Itong nanonood na ito ngayon sa, sa akin. Ingat po kayo. Bye-bye.